Alam nyo, kung ako masusunod, kung saan dapat ikulong itong mga taong to, itong mga nangurakot na to sa kaban ng bayan. Ano, may suggestion ako kung saan dapat sila ikulong. Hindi dito sa city jail, sa kung saan sa mga kulungan yan. Hindi. Hindi dapat doon ikulong yan. Dapat ikulong yung mga yan sa iwahig. Alin yung iwahig? Yung isang lugar na sa isang isla na walang dalaw. Oh, wala silang natatanaw, wala silang nakikita, wala silang na ano lang. Nakakulong lang sila sa isang isla na kung saan napapalibutan sila ng tubig. Doon siguro maganda silang ilagay sa iwahig. Alam ko, hindi ko alam kung active pa yun ngayon ha, yung iwahig. Kasi nung bata ako, nadidinig ko na yung tungkol dyan sa iwahig na yan. Yan yata yung parang ano, isang isolated na kulungan na kung saan yung nabubuhay lamang sila doon. Hindi yung nakarehas, hindi eh. Kasi parang nalilibutan yun ng ano, ng tubig na hindi ka makakatakas doon kasi tubig, <laughs> dagat, no? Nalilibutan ng dagat. Doon lang sa isla na yun, doon sa iwahig, dapat doon ikulong yung mga yan eh. Para wala nang dalaw, para makita nila yung kabaligtaran ng sarap na kanilang nalasap. Na kung saan ay, di ba, nagpakasaya na sila eh. Nabuhay na sila ng marangya. Nalasap na nila yung sarap ng mundo. Napuntahan na nila ang lahat ng gusto nilang puntahan. Marahil siguro, yung iba dyan, nag-a-abroad-abroad na, di ba? O kaya natikman na nila lahat ng pagkain. Di ba? Tayo siguro pagka may manok lang, tuwan-tuwa na tayo, ay, may lechong manok, di ba? Pero yung mga yan, parang tuyo na lang sa kanila yung manok eh. <laughs> Sa sarap ng buhay ng mga yan, sa kanilang mga kinakain dyan, yung kanilang mga sinasakyan ng mga sasakyan na pambihira, hindi natin kayang ni mahipo. Hindi natin mahipo yung ganong klaseng sasakyan na pang ano yun eh, international. Alam nyo, sa mga Dubai lang yun makikita yung mga binabanggit ng mga sasakyan na yan na ano tawag doon? Nakalimutan ko ano mga pangalan niya, mahirap banggitin na anong mga halaga niyan, mababa na yun, 13 milyones, di ba? Basta milyones ang halaga. So, 45 milyones. Yung mga sasakyan na yun, pang ibang bansa yan. Malaksary, kung tawagin, ano.
So, na ano na nila yun, nasakyan na nila. Kumbaga, parang kintab na lang sa mata nila yan. Tapos, yung mga pera, paano nila lustayin, ganun eh, di ba? Paano nila gastusin. At marahil ay pinagbili nila ng mga bahay, mga lupang malalaki, mga alahas, di ba? Parang mabuhay na ano, hari, buhay prinsesa, buhay hari, buhay reyna, na walang iniintinding anuman. Siguro, yung suggest ko dyan, kung yan ipakukulong, mas maganda sa iwahig. Para isolated, hiwalay sa lipunan, malayo sa lipunan. Sa iwahig na lang. Ewan ko kung active pa yung iwahig na kulungan ngayon. Doon na lang, huwag na ihalo sa ibang mga preso. Marami pang ano pa yan. Diba? May dalaw-dalaw pa yan. Doon sa iwahig. Kung active pa ang iwahig, sa iwahig na lang yan. Kayo ba mga kababayan pa, sa iwahig na lang. Isang uri ng kulungan na malayo sa mata ng tao, walang dalaw kasi ano yun, eh, isla yun eh. Doon na lang para malasap nila yung bayad man lang.